Nangyari pong isang emergency na sabi po ako'y nawala ng 4 na minuto.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng veteran actress na si Nadia Montenegro ang isang nakakatakot na karanasan matapos sumailalim sa ablation procedure upang gamutin ang kanyang problema sa puso. Dagdag pa rito, inamin ni Nadia na siya'y na-diagnose na may Wolff-Parkinson-White syndrome, isang bihirang kondisyon na nagdudulot ng mabilis na tibok ng puso, umaabot sa 160 hanggang 190 beats per minute. Habang isinasagawa ang operasyon, naitala ang isang kritikal na insidente. Idineklara ng mga doktor ang code blue nang mawala ng tibok ang kanyang puso at maranasan ang seizure, dahilan upang mawala siya ng 4 na minuto. Matapos ang insidenteng ito, nagpahayag si Nadia ng taos-pusong pasasalamat sa pangalawang pagkakataong ibinigay sa kanya.
Nangitim na lang po ako na wala ang aking heartbeat, hindi ko po alam kung ano nangyari. Basta pagising ko po andun po ang aking nanay at lahat ng aking mga anak at nakita po nila yung nangyari. Kaya po, basta ako'y masaya na nalampasan ko na naman to dahil po sa inyong mga dasal, dahil sa napaka-faithful nating Diyos.
Sa kabila ng nakakapangilabot na karanasan, tiniyak ni Nadia na siya'y magpapahinga muna ngunit balak niyang bumalik sa showbiz sa tamang panahon.